So tuloy tayo pupunta dito sa ano. <laughs> Hindi. Maglilinis tayo ng sementeryo kasi nga marami naman ditong naglilinis dito eh. Kaya diretso tayo doon. Kung makakapintura tayo, pintura tayo. Kung hindi, hindi. So dito na tayo, pababa na tayo. Pupunta tayo doon sa sementeryo ng mother ko, kapatid ko. Ito nga may mga naglilinis dito eh. Ayos ah, bakbak ah. Ako mabakbak na digi. <laughs> Tara si kuya oh. <laughs> So, dito rin ako magbabakbak maglinis. Ayun. Ang dumi-dumi kasi. Init. Grabe, dumidilim na ang ano, dumidilim na yung panahon dito. Kaso lang, ang dami pa rin maraming naglilinis yung sa tabi-tabi. Kaya, magpipintura pa kaya ako dito ng mga ano. Kaya magpipintura pa ako dito. Pinturahan ko pa yan. Pagod. Uwi na. Uwi muna ako, balik lang ako ng hapon. Sobrang lakas ang ano, sobrang lakas yung ulan. Ayan oh. Uwi muna ako. Balik lang ako mamayang hapon. Sobrang lakas kasi yung ulan. Lakas kasi.
Mamimintura tayo. Kahit sa kaunting ano lang, sa kaunting tulong lang. <laughs> Pero ang lakas pa rin ng ulan. Pero hindi ko inalintana na umuulan. <laughs> Basta ang importante, inisip ko matapos. Bagyong Quintana, bagyo ka lang. <laughs> Tuloy ang pintura. Ang hirap mag-ano? Ang hirap magpintura na bagyo. Hirap. Lakas pa ng hangin kaya. <laughs> Ang lakas ng hangin. Eh, kaya, no choice tayo eh. Andito na tayo, kaya tuloy na. Lakas kasi ng ano? Lakas ng hangin pa. So, bukas ko naman tatapusin. Kasi nga, ito, yan, lalagyan ko pa yan ng ano. Lalagyan ko pa yan ng pintura. Para maganda tignan.